Sa N B A naman, muling ipinamalas ni Giannis Antetokounmpo ang kanyang malahalimaw na pagdomina matapos magtala ng game winner sa buzzer upang ihatid ang Milwaukee Bucks sa isang one hundred seventeen to one fifteen na panalo kontra Indiana Pacers. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
And with Nesmith switched out on him, Giannis with the back down, the paint, the fade away, the shot is good!
Nice! Nagpakitang gilas si Giannis Antetokounmpo sa isa na namang klasikong pagtatapos matapos ihatid ang Milwaukee Bucks sa isang dikit na panalo kontra Indiana Pacers sa score na one seventeen to one fifteen sa Gainbridge Fieldhouse sa Indianapolis. Nagtala si Antetokounmpo ng thirty-three points, thirteen rebounds at limang assists, kabilang ang fadeaway jumper sa buzzer na siyang nagbigay ng panalo sa Bucks. Ang tagumpay ay tinuturing ring isa sa pinakaklasikong laban ng Milwaukee kontra Indiana na muli nagpaalala sa kanilang matinding tunggalian sa nakaraang mga taon. Nagkaroon din ng tensyon sa pagitan ni Antetokounmpo at ng crowd matapos i-boo ng mga tagahanga si Myles Turner na dating big man ng Pacers na unang beses bumalik sa Indiana bilang miyembro ng Bucks. Bilang tugon, pinatahimik ni Antetokounmpo ang crowd at nagtaas ng thumbs down gesture bilang pahayag ng kanyang reaksyon. Si Turner na nagsilbi sa Pacers sa loob ng isang dekada ay lumipat sa Milwaukee sa isang apat na taong kontrata, dahilan upang maging sentro ng emosyon sa muling paghaharap ng dalawang koponan. Ang laban ay nagsilbing pagpapatuloy ng matinding rivalry ng Bucks at Pacers na lalo pang tumindi matapos ang playoff series kung saan sinibak ng Indiana ang Milwaukee. Mula noon, madalas na mag-init ang mga laban ng dalawang panig, lalo na sa tuwing bumibida si Antetokounmpo. Ayon sa datos ng liga, isa si Antetokounmpo sa mga pinakanamumugod tanging manlalaro laban sa Pacers kung saan nagtala siya ng averages sa higit na thirty-six points, twelve rebounds at anim na assists sa kanilang mga paghaharap. Kabilang dito ang kanyang career high sixty-four points laban sa Indiana sa isa sa mga highlight performance ng kanyang karera. Sa likod ng mga statistics at drama sa court, nananatiling simbolo si Greek Freak ng dedikasyon at kumpiyansa na patuloy na nagpapatunay kung bakit siya ay isa sa mga pinakakilalang manlalaro ng modernong N B A. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!